Kayo, mga kapanganay, narito po tayo ngayon sa area number 3. Ngayon po ang panahon dito ay makulimlim, may ulan. Yan. Ating pong titingnan yung ating aanihin. I-update ko po kayo doon sa ating palay na aanihin. Yan. Ganito po ang panahon dito. Yan po, oh. Mamaya-maya na ulan, maya-maya na init. Atin pong titingnan kung kailan niya aanihin para makakuha tayo ng makakasama pag-aani. Yan po. Yan. Kayo po ay yun, maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagnunood, yun, at pagsama sa akin. Yan po. Kayo po ay laging mag-iingat. Yan. Yan po lang naman ang lagi nating nababanggit dahil wala po namang ibang, wala akong ibang may ganti sa inyo na panonood sa akin kundi pasasalamat at pag-iingat. Yan po ang aking pinakang kuwang ko lang sa inyo. Masasabi lagi. Yan. Ito po ang panahon dito. Tayo po ay pupunta doon sa aking palay na talagang yung sabi ko nga sa inyong sa lawak nitong palayang ito, ito na lang ang kahuli-huli ang aanihin dito. Mabuti po naman, hindi pala umabot ng Disyembre. Naay po at dilaw na. Kaya lang, edi yun nga po kung kailan. Yan po ang kuwan dito. Oh. Yan, ito na po yung ating kasamang bakante. Yan oh. Bulok na ang damo. Patay na. Hindi, ang problema nga pula, di wala pa rin ang tubig. Pero malapit na po magkatubig. Okay na. At ating pong titignan yung ating palay. Ay.
Ay, hinog na nga oh. Kita yan po oh. Pwede na nga. Siguro po ay mga schedule lang tayo ng tao. Mga hanggang 2 araw o 3 ay baka po anihin na. Saka tayo pipili ng medyo maganda ang panahon para hindi siya mabasa. Hinog na yun. Yan. Maganda. Ngayon po naman ay kung halimbawa po at mag-schedule tayo ng araw tapos naulan. Yun po namang ating magtatrabaho dito ay pwede muna sa palayan sa paglilinis ng tubigan. Gawa po ng pag ito in-schedule ko tapos ay naulan ay sayang naman. Ay di atin pong papagtatrabahuin sila sa kawan, sa tubigan maglilinis. Yan. Maraming pang tabasin. Maganda po ang palay, hinog na po. Talaga pong anihin na. Baka po mga 2 araw o 3 araw ay aming anihin ito. Yan po ang ating kuan, update sa ating aanihin. Yan. Maganda, maganda rin pala naman. Tama nga po, kung ito po ay hindi ko tinamnan at ako nakinig dun sa iba na ay huwag mo nang tamnan, wala kang maaani, gawa ng huling-huli ka na. Ay ayos po naman pala oh. Kahit pa paano ay may maaani rin. Malawak din po ito eh. Baka po makakuha ulit tayo ng mga 8 sako ah. Hindi lang. O, di meron pong pangkain. Oh, iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Tum, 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 ang buhay ko ngayon gulong-gulo.
Ang puso ko't isipan, araw-gabi ay pangarap ka. Nasa tuwin ay nababalisa. Bakit ba akala ko ako iibig sa'yo? Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin pag-utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti ay may gayuma. Dahil ba akala ko hindi ako iibig sa'yo? Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin pag-utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Yan po, ayos na itong ating palay. Yan. Makaani na rin po tayo. Eh, kukuha na ilang gulay. Narito tayo ngayon, tayo mama ko. Dumaan na lang tayo din sa tabing ilog ay. Ang dami pa ko. Ang dami. Ang sarap nito ginisa. Matagal na rin hindi nakakapanguha ng pako. Ano na po. Oh. Ang liit ng tubig.
Dito po ay walang problema ang ulam. Kung kumakain ng pako, ay pag po katulad namin kami laging gulay ay pag kumakain walang problema basta masipag pati manguha. Dami. Dito, ang dami pa. Dito po na may bihirang-bihira nangunguha ng pako. Halos kami-kami din lang. Gawa po ng doon po naman sa ibang lugar ay mapako din. Kaya dito sa aming area ay di pumunta lang ay ang dami. Oh. Ay talaga po isang ulam na namang isang kain na naman. Dami pa din eh. Po. Tayo po pati tuloy titingnan ng kabuti. Para may pangsahog dito sa pako. Kabuti, kabuti. Nasaan ka? Ay. Sayang ari oh. Nagkuluntoy na, hindi nakuha. Ano kaya? Dito kaya sa sayang yun ah. Saan may palahok na ko ah. Wala. Dini, titingnan ko dini. Sa isang dayamihan. Isang timbon ng kabuti.
Wala, wala. Ayun, oh. Ari, oh. Ay, kalasing. Ah, ay, ari pa. Pwede pa. Maganda pa, ah, oh. Ano ba? Ari, dadalhin ko na rin aring sink parang buso. Yun. Hindi na kaya. May sayang din na rin isa, oh. Nabulok. Ayun eh. Ay, maliit. Wala na. Ayos na rin naman. Nagipuat. Kahit pa paano ay may kapartner yung aking pako. Kumbaga may kasahog ay lalo sumarap. Sabi nga. Yan, oh. Ating gulay. Ayos na ayos ito. Yan. Yan, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa aking mga vlog at panonood. Yan. Ingat po palagi. Bye.